Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo araw-gabi? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung ikaw ay kinalimutan na niya o di kaya bihira na lang siyang nagpaparamdam sa'yo. At kahit paanong gawin mo, kahit ikaw pa ang mauna na mag-text o tawag o chat sa kanya, ay deadma ka talaga niya. Kaya gawin mo itong napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon upang ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa isipan niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa iyo araw-gabi at manumbalik ang nararamdaman niya at palagi ka na niyang tatawagan, i-text o i-chat man lang, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang tunay na pangalan at apelyido niya, tatlong beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang rose petal, dried o fresh na rose petal ay pwedeng gamitin kung anong meron kayo. Basta maghanap po kayo ng paraan para meron kayong rose petal para magamit mo sa ritual na ito. At pagkatapos, kunin mo ang rose petal at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo lamang itong rose petal. At pagkatapos mo nang mabalot o matupi ito, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin araw-gabi. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mong ilagay itong ritual sa maliit na plastic o di kaya ziploc kung meron ka at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at ilagay mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. Ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at kinabukasan pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog o unanan o dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.